Tara guys, kain na tayo guys. Yan yung ulam natin, ginataang langka at may konting sitaw. At meron tayong tirang prito kagabi. So ayan. At ito yung ating tea, ayan. So tea, pwedeng gawing kape. Avocado at saka guyabano leaves. At kasama na rin ang luyang dilaw yan guys. So ayan. So tara guys. Kain na tayo guys. Ito yung ating pagkain guys. Ayan oh. Sarap niyan. Sitaw. Iyan. Tapos prito na galunggong guys. Yan. So wala ka nang hanapin dyan sa pagkain na yan guys. Basta ang mahalaga ngayon ay mabusog. Hindi kailangan kung ano ang klase ng iyong inuulam guys. Ayan guys. Kahit natuyo man lang dyan guys, basta't makakain ka guys, ayos na yun guys. Masaya na ako nun guys. Ayan guys, thank you for watching. Salamat po.